Mga pilingera, ganan. Hindi po sila makapaniwala. Ayaw po talaga nila akong maging isang content creator dati. Mga inggit lang naman yung mga <laughs> na-realize po nila na, ay, ang ganda pala ng anak ko sa TV.
And then, yes.
Ay, wow, sumakses na siya.
Hi, I'm Helen, governor by duty, doctor by profession, and mother by heart. Welcome to HelenSpeaks. Today, let's talk about love, life, and leadership with our special guest from Pagbilao, Quezon, the Banana Queen herself, Joyang!
Hello po sa mga Quezonians at ang aking pong mga kabanana. Hello po sa inyong lahat.
Kumusta si Joyang? I remember first time tayo nag-meet here.
Yes po.
Tama ba? Hindi ko alam kung paano tayo nagkita tayo dito. Tapos collab tayo ng TikTok.
Nag-TikTok po tayo.
Joyang, you're from Pagbilao, di ba?
Yes po.
And then how's your life growing up sa Pagbilao?
Ang family ko po, nanay ko po is beauty product dealer. We're not that well off po noon.
Okay.
And yung tatay ko po is pintor ng bahay.
Okay, oo.
Yun po yung mga trabaho po nila.
Oo.
Para po makatulong din po ako sa business po nila, para makapagdagdag ng tuition.
Mm.
Nung college po, nagtitinda po ako ng yema. Kami po yung nagawa. Ayun po, para po makatulong po ako sa magulang ko na magpandagdag po ng tuition, pandagdag baon.
Mm. Oo. Oo.
Kasi mahirap lang po talaga yung buhay noon dati. Nangungutang-ngutang pa po kami dati noon.
And anong natapos mo?
BHRM po.
Pangarap mo talaga yon?
Nung una po, hindi po talaga yun yung gusto kong course. Ang gusto ko po talagang course is architecture and fine arts kasi mahilig po talagang mag-paint-paint po talaga noon.
Oh. Oh.
Nasali-sali na po ako ng mga contest.
Ano, nagtrabaho ka ba after graduation?
Eh, yes po. 3 years po akong cook sa Pizza Hut.
Pala.
Ayan.
Okay.
E di nagtrabaho po ako sa Pizza Hut and then after nun po, nang ibang bansa po ako.
Oo.
1 year po ako doon and then yun, I learned a lot.
Mm.
Cooking techniques, skills, ayan, culture po nila.
Mm. Oo, oo. Yes, yes.
So one time po, pandemic na po kasi nun eh. Sabi nung kaibigan ko po na nasa US dati, sabi, "Why don't you download TikTok kasi I found you funny."
Oh, okay.
Yung ganun po. So, nag-download po ako ng TikTok nun. Tapos, nag-upload po ako ng mga kung ano-ano lang po, mga sayaw-sayaw na poker face, mga ganun-ganun po.
Okay.
And then, hindi ko po akalain na meron pa akong isang video na magba-viral po.
Oo. Which video?
Tapos, doon na po nagsimula yung lahat. Yun po yung may pinagdudugsong na ano, na word.
Okay.
Halimbawa po, sabon, "This is a surf."
Tapos may price tag po yung ano, this is a price, surprise.
Oo. Okay.
Ayun po, doon po <laughs> nagsimula.
Oh, okay.
Doon po nagsimula.
So, paano naging banana?
Ayun po. Ayun po, paano naging banana. Yun po kasi, background ko po ng pagtitiktok ko is yung kitchen namin.
Okay.
Tapos yung kitchen namin po, may laging nakasabit na saging. Which is, yes po, yes po.
Para magtagal. Okay. Yung buhay mo dati, kung ikukumpara mo sa buhay mo ngayon, ano na yung mga achievements na dahil sa iyong source of income?
Ayan po. Ngayon po, napagawa na po namin yung aming bahay. Ayan, thank you Lord. Pangarap po talaga namin talagang mapagawa yung bahay. Number 1. Thank you so much po.
Congratulations! Kasi achievement mo to, di ba?
Yes po. Sobrang goal po talaga namin yun and sobrang dream come true.
Pangarap. Ano ang advice mo sa ating mga aspiring content creator?
Sa mga content creators po, siguro po maging aware po tayo sa ating mga pinopost online.
Yeah.
Ayan.
Okay.
Sabi nga po nila, think before you click.
Click. Oo.
Ayan. Kung ano po yung nakapagpapasaya po sa kanila, kung ano po yung the way na gusto nilang ipakita, wag po silang matakot, try lang ng try kung anong mga bagay na gusto nilang iparating sa audience. Ayan.
Oo. Nabash ka na ba sa ginagawa mo?
Pasalamat po ako. Ayan. Wala pong masyado nang babash.
Ah, really?
Meron naman po konti lang.
Okay.
Siguro po, hinahayaan ko na lang po. Hinahayaan ko po sila mag-comment.
Eh di, ang galing niya eh. Di ba sabi mo, di mo pinapansin yung bashers mo?
<laughs> Yes po.
Asing deadma? Never kang sumagot, like, natitempt ka na sagutin?
Ang sumasagot po ay yung mga kaibigan ko. Sila po talaga yung mga keyboard warriors.
Oh, so meron kang defenders?
Ayan. Thank you so much po sa mga kaibigan ko, matatapang.
Ah, keyboard warriors.
Ayan. <laughs>
Like, anong sinasabi? Specific word?
Mga pilingera, ganan. O, mga ganon.
Feeling sikat, ganon?
O, mga ganon.
Oo. And then, oo.
Mga inggit lang naman yung mga <laughs> tinatawanan ko na lang po.
So, mga ganon lang. So, sino pang inspiration mo para ipagpursige mo? Bawal ako magtanong, are you single? <laughs> Sabi ganyan. May inspiration ka ba? <laughs> Sabi ganon eh.
Ay, syempre po, ang ating pong mga mahal sa buhay, syempre, una-una na po dyan ay yung aking pong pamilya. Kaya po, patuloy po ako nagpupursige sa buhay para po makapag-provide po sa aking family. And I am so proud po na nakakatulong na po ako paunti-unti. Tatay ko po is 70.
Oh.
Yes, and nanay ko po is 69.
Okay.
Nung una po, hindi po sila makapaniwala and then parang Ayaw po talaga nila akong maging isang content creator dati kasi gusto po nila ako nagtatrabaho sa ano, yes, stable job, with ano, gusto pa nga nila tatrabaho sa government, ganan, para ano.
Oo. Stable job. Oo. Oh. But ngayon, na-realize nila?
Ayun po, na-realize po nila na, ay, ang ganda pala ng anak ko sa TV.
Yes?
Ay, wow, sumakses na siya.
<laughs> Ganon.
Ay, wow, <laughs> parang ganon.
So proud sila na nandyan ka.
Opo, proud na proud po sila na.
Kung magbabalik tayo doon sa nung bata ka, as a 9-year-old, let's say, 9 na taong gulang ka ngayon, anong gusto mong sabihin kay Joyang?
Ah, yes. Oh. Hi, Joyce! Naalala mo ba dati napaihi ka habang pauwi ka sa inyo? Dahil ihing-ihi ka. <laughs> Napaihi siya sa salawal, pero okay lang yan. Alam kong you're talented, brave, and artistic. At madadala mo yan sa paglaki mo and you will make your dreams come true.
Yeah. Sagot o lagot?
Ayan.
So for every question, kung ang sasagutin mo, yes, pero kung ayaw mo sagutin, lagot ka, iinom ka nito.
Pwede bang hindi na lang sumagot para tagay na?
<laughs> Mali pala.
Eme! Sorry! <laughs>
Na-miss pala niya yung ating ano, lambanog, no? Eto, sagot o lagot?
Ayan.
Magkano ba ang kinikita ng isang Joyang sa isang buwan bilang content creator?
Ayan. Lagot. Tagay.
Ayan.
Naay po.
Naay po. Pakinabangan po.
Woo!
Oh, wow. Ang galing. Sana pinuno natin kasi tatatlo yung question ko eh.
Medyo ano ah. Medyo may guhit. Go.
Okay, eto na.
Ayan. <laughs>
May nagpapatibok na ba ng puso ng isang banana queen?
Lagot. Ayan. Gusto ko lang po talagang tumagay, Gob. Yes, ito po yung favorite part ko. Naay po.
Oh my God! Nakadalawa na siya. Ano ang isang bagay na ipinagmamalaki mo bilang isang Quezonian?
Sagot po.
Okay.
Okay. Pinagmamalaki ko po bilang isang Quezonian ay syempre po ang ating pong mga tourist spot. Ayan. Marami po tayong mga magagandang beaches.
Yes, tama naman yon. So, congratulations and God bless.
Thank you so much po.
Sana marami ka pang maabot sa iyong mga pangarap. Nafe-feel ko you have a good heart.
Nafe-feel. Parang ganun.
<laughs> Anong mapapayo mo sa ating mga kababaihan na they're feeling insecure about themselves? Maraming ganyan eh.
Oh, opo.
Mm-mm.
Unang-una po sa lahat, ako po ay isang babae. Kasi Gob, ano, maraming nagtatanong sa mga comment, ay lalaki ba yan?
Ano?
Yan ba ay Becky?
Ayan.
Wait muna, ha?
Dito na po ako nag-gender reveal.
Okay, sige, sige.
<laughs> Hello po sa mga Latina, mga kababaihan. Ayan, lalong-lalo na po sa ating pong mga kapwa Quezonian.
Yes.
Ayan. Siguro po para hindi tayo ma-insecure, we must accept who we are.
Oo.
Ay, pero para po sa akin, long process po yun para sa iba eh. Na i-accept po kung sino ka, accept your flaws, and who you are.
Opo.
Kasi nung sa akin po kasi dati, nung na-accept ko na po kung sino ako, dun ka po magbi-build ng confidence.
Oo.
And that confidence will make you beautiful, unique, and stand out.